Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabende, narito po ako ngayon sa bayan po ng Daet, dito po sa may tapat ng Provincial Hospital. Yan. Kung saan po ay bumili po ako ng gamot sa butika. At uh, may dala din po ako ng package po na galing kay Ma'am Pening. Yan, napakabilis po ng pinadala niya kasi air cargo, napakamahal yung yung ano, pag air cargo. Mataas po yung binabayaran para may padala lang po yung package. Maraming maraming salamat po, ma'am. Binigay po ninyo para sa nanay ko. Yun po ay ano, isang colostomy bag, isang kahon. Na malaking tulong po yan sa ano po, kasi halos araw-araw po ginagamit po ng nanay ko na colostomy bag. Napakamahal po ng colostomy bag. Eh, isang kahon po yung pinadala. Yan. <clears throat> Hindi na po mahirapan yung nanay ko na gumising ng ano, hating gabi para magpalit ng ano, yung, yung sa tiyan. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Sa mga viewers po, sa mga sponsor ko, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, yan sa mga dasal po ninyo. Maraming maraming salamat po dahil hanggang po ngayon ay uh, patuloy pa pong lumalaban sa sakit na colon cancer yung aking nanay. Yan, maraming salamat po sa dasal po ninyo. Tara po mga bente, samahan niyo po ako, pupunta po ako sa Barangay San Isidro. Hatid ko po yung pinadala po ng sponsor na package na colostomy bag. Yan po, may dumating po na package galing sa Italy. Galing po kay Ma'am Pining Bantugon Arasula. Yan, maraming salamat po sa package na binigay po ninyo. Dahil, hindi po ay ano para kay Mama. Nilagnat ka kagabi?
Mm.
Ano, magaling na?
Magaling na.
Ito yun. Kaya buksan natin yung ano, binigay ni Madam. Ah, ito daw ma, ano? Colostomy bag ito. Marami ito.
Dami. Ay, ang dami man.
Hmm.
Ito ba, oh?
Ah.
May ano siya, may may gauge siya. Puno niya ng ano, kung anong butas ito.
Kaya,
Ito. Tapos, ang laman nito ay ano, ay parehas.
ano yan? Meron yan dyan na kakapitan yata.
Hmm. Meron, hindi meron tape. Ito, tape.
Oo, yan tape.
Hmm. Ay, hindi ano ba yun eh? Adhesive.
Ano yan?
Spray.
Pang-spray. Bago ilalagay.
Spray.
Matikal.
Para matikal.
Ay, para matikal.
Hmm.
Hindi ka masasaktan.
Ay, mag maganda nga at ano, lalo matikal.
Hmm. I-spray mo dun sa ano.
Pagtitikalin mo na.
Maganda nga at hindi matikal. Hindi nabibili ay pag pinawisan.
Dami.
Dami.
May may sapatos.
Sapatos.
Sabi. Ganon din.
Ganyan.
Sa may kusina mo lang doon.
Sa kwan yan. Pulos ano yan, yung bagang pang lagay dyan, oh. Panglawit.
Yung bag. Gunting.
Kunti.
Parehas na yata. Ah, ito.
Yan yung pang ano, ito yung pang, yung bagang ilalagay dito, oh.
Yung nilalagay.
Mm-hmm.
Tapos ito.
Ito ang tapalilit yan. Yan ang pandikit dito sa butas.
Ito. Ito pandikit niya.
Yan ang tape.
Tapos itatapal ito.
Oo.
Ganito.
Oo. Para dikit.
Tama-tama. Marami.
Ay, marami. Tama yan, pag matulog ay hindi na ikaw magugupit-gupit.
Hmm.
Dami.
Yan pa ma, may mga ano pa dito. Isang kahon pa ito. Baka may ano, may chocolate. Ito, marami oh.
Dami. May ano ito.
Mano masasabi mo kay kay Mama no? Kay Ma'am Pining?
Ay, maraming salamat po sa ibinigay ninyo sa akin.
Nakakulis may bag ano?
Oo, matagal ko yung gagamitin kasi hindi ako nakakapunta sa malayo pag ordinary lang ang nakalagay sa tiyan ko.
Mm. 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 Pag mapunta ka sa malayo, ibig sabihin, ano na, safe na, ano?
Iyo, safe na.
Kahit nagtutulog, oh, hindi na yan maaalis.
Ang rami oh. Hmm. Ibig sabihin, pag natutulog ka, natatanggal.
Na naalis, nagising ako ng hating gabi. Minsan alas kwatro, alas dos.
Hmm. Ano?
Layo na bibili ko ay pag napapawisan, natatanggal.
Yung local, yung maliliit. Yan ma'am, may sukat yan, butas na yan, oh. Kung anong sukat ng butas, yun ang gugupitin mo.
May sukat yan. Maraming salamat po.
Hmm, yun. Maraming salamat po ma'am sa binigay po ninyo. Malaking tulong po ito dito para kay mama.
Pwede nang maglayas-layas ko.
Colostomy bag. Pinanawag layas. Hmm. Sige na, tuloy nyo na yung pagpapanood nyo. Ano yan, investigador.
Tadhana, oh. Iba yung, ano, ano. Ito yung ginugupit yan, oh. Ah, ito ang ganun.
Hmm.
Kung saan ilalagay.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa binigay po ng sponsor kay Ma'am Pening na colostomy bag. Yan, malaking tulong po ito sa, sa nanay ko po na araw-araw po ay gumagamit ng ganito. Yan. Sa mga viewers ko po, supporter, sa mga sponsor po na patuloy po na sumusuporta, sa mga dasal po ninyo, maraming maraming salamat po. Yan po si nanay ko po ay tuma- medyo tumaba na po ngayon. Di kumpara po ninyo nung nakaraan ay nagkilo lang po siya ng thirty kilos bago po siya naoperahan. Yan. Nawa po ay ano, sana po ay tumagal pa po ang kanyang buhay. Yan. Maraming maraming salamat po sa mga hindi po nag-skip ng ads. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.